Na. Pangapat na payo mula sa Suratu Al-Hujurat, huwag gawing katuwaan o katatawanan ang iba. Yan. Nangyayari yan sa talamak yan sa panahon natin ngayon. Huwag kang manghamak, no? Huwag kang mangutya, mangasar, huwag mong tawagin yung kapatid mo sa pangalang hindi niya gusto, no? Nakasanayan na natin yan. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Surat Al-Hujurat pa rin, o kayong mga naniniwala. Napansin nyo? O kayong mga naniniwala, o kayong mga naniniwala. Tinatawag lagi ng Allah subhanahu wa ta'ala yung mga naniniwala, mga mananampalataya. Huwag na ang isang mamamayan ay hahamakin ng isang mamamayan. Huwag mo sasabihin na yung community nyo rito, mas mainam sa, mas mainam sa community ng iba. Ah, yung community namin sa Cavite, mas mainam kaysa sa community ng Taguig. Kapatid mo rin yung mga nasa Taguig. Community namin sa Luzon, mas mainam sa community ng Mindanao. Huwag. Huwag natin hahamakin dahil magkakapatid tayo para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Maaaring sila ay higit na mabuti kaysa sa kanila. Yung hinahamak mo na ibang community, ibang mga tao, ibang mamamayan, sabi ng Allah, baka yung pinag-uusapan nyo na mga, mga komunidad na yun, baka mas mainam pa sila kaysa sa atin. Kaya wag, wag tayo mang, manghamakan sa bawat isa. At sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, at maging ang ilan sa mga kababaihan ay hindi maaaring hamakin ng ibang mga kababaihan. Kung meron silang grupo ng mga kababaihan, huwag niyo sasabihin na kayo na yung pinaka-the best. Tapos pag-uusapan niyo yung ibang mga grupo ng mga babae na akala mo napaka-perfect nyo. Nasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, baka mas mainam pa yun sila kaysa sa inyo. Sampayo yan para sa atin kung paano tayo maging mabuti mananampalataya. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala karugtong dito, huwag mangutya sa isa't isa at huwag tawagin ang isa't isa sa masasakit na mga palayaw. Minsan, sa bawat barangay, sa bawat lugar, meron at meron mga taong tatawagin yung tao na ito sa pangalang hindi niya gusto. Hanggang sa nakasanayan na lang. Ilang taon na, hanggang bata pa sila, hanggang sa paglaki, nakasanayan na lang na ganito yung tawag sa kanya. Ang ganda-ganda ng pangalan niya, yun ang tinatawag sa kanya. Halimbawa, o kami, halimbawa kami malusog. Ang ganda-ganda ng pangalan, Abdurrahman. Pero ang tawag sa amin, Taba.
Nakasanayan na lang ng ilang taon, pero hindi mo alam, naging, ano ba tawag sa Tagalog nun? Naging matigas na lang siya. Ano yun? Manhid. Naging manhid na lang siya at sa araw ng paghuhukom, tatanungin ka dyan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bakit hindi mo tinatawag yung kapatid mo sa pinakamainam na katawagan? Bakit kailangan tawagin mo siya sa nakakasakit na palayo para sa kanya? No? Yan yung pangilang payo. Pang-apat, huwag gawing katatawanan, kutyain o katuwaan ng ibang kapatid ang mga kapatid mo sa pananampalataya sa mga napakasama na pangalan na nagpapahiwatig ng pagsuway, pagkaraan ng kanyang paniniwala. Naniniwala ka naman sana sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagsasala ka naman sana ng five times a day, naghihijab ka pa naman sana, pero kung ituring mo yung kapatid mo, kung tawag-tawagin mo siya, hindi mo siya tinatawag sa pinakamainam na katawagan. At sino mang hindi magsisi, sabi ng Allah, magkagayon sila yaong mga mapaggawa ng kamalian. Panglima,